Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. May share naman ako sa inyo na video, no? Lilimusan ng ating solidong follower and subscriber sa Facebook and YouTube, no? Ipapakita ko sa inyo, i-share ko lang sa inyo. Naglimos siya sa atin para may depensa siya sa araw-araw niya na trabaho, no? Kasi masyado daw delikado yung araw-araw niya na biyahe papunta ng trabaho niya. Kaya naglimos nga siya sa atin ng mutya, agimat o anting-anting para may depensa siya sa araw-araw na trabaho niya. Para na rin sa kaligtasan niya at sa pamilya niya, no? Kaya tingnan niyo mga Thunder, ipakita ko sa inyo kung anong lilimusan niya na mutya, no? So ito yun mga Thunder, ito yung mutya na lilimusan ng ating solidong followers and subscribers sa Facebook, no? Ito yun na lilimusan niya para may maging gabay siya sa buhay, sa trabaho niya sa araw-araw, no? Muling paalala ni Utol Thunder ay ang mga agimat po, mga mutya ng kalikasan ay hindi pinagyayabang, no? Kapag makalimos po kayo ng mutya na galing sa antingero ay huwag niyong ipagyabang, itago nyo lang. Kapag may magtanong na ano yan na nakakwintas, sabihin mo lang na lucky charm, no? Kasi baka makatapat kayo ng marunong sa anting-anting na marunong sa mga pagsumpa, no? Babarahin yung agimat nyo. Kaya huwag kayong magmayabang na may agimat na kayo o anting-anting na mula sa Kalikasan, no? Hindi po ganun, mga Thunder. Kapag biniyayaan po kayo ng mga mutya, agimat, ay mas maigi na sarili ninyo na lang para mas manatili yung lakas at bisa ng agimat nyo. Ito po yung limusan niya, mga Thunder, no? Ito, nandito to kasi nilangisan ko to para lalong lumakas yung mutya. Itong langis na to. Ito po ay galing po to sa malakas na antingero, no? Yan po ay ginawa para magbuhay ng mutya at pangkalahatang depensa, no? Hindi ko lang babanggitin yung katulong ko sa paggawa nito kasi siyang nagkuha nitong mga orasyon. Itong mga mutya sa ibabaw ay ako nang naglagay at ang langis, no? Gamit po yan ng haring bakal o ilaga tawagin, no? O pulahan, tadtad sa Samar. Yan po ang mga pangkalahatang depensa ng kalapa. Ito yung lilimusan niya pala, mga Thunder, no? Yan. Paalaala pala ni Utol Thunder, ito pong mga mutya ng kalikasan ay para lang po sa mga naniniwala po ito, no? Mga anting-anting, agimat, mga lihim ng karunungan, mga mutya ng kalikasan, o laning-laning. Para lang po ito sa mga taong naniniwala ng mga usaping agimat. Pero kung hindi naman po kayo naniniwala sa mga usaping agimat, mga mutya, ay i-skip niyo na yung channel, no? Kasi ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala. Yan. Yan lang po, mga Thunder. Itong limusan niya, mga Thunder, ito ay bato omo na kulay abo, no? Gray. Tinatawag na old omo. Yan, yan po ay Pangkabal at kunat sa katawan. At mayroon depensa sa barang at kulam at pampaswerte sa negosyo. Kadalasan kasi, mga Thunder, yung bato omo ay ginagamit sa mga pampaswerte sa negosyo o anumang uri ng hanapbuhay mo, no? Ito naman, mga Thunder, ito ay kidlat, no? Kidlat po ito, mga Thunder. Ngipin ng kidlat. Yan po ay pangkalahatang depensa, no? Ito po ay nagtataglay ng lakas at bilis at sa katawan at kabal at kunat sa balat at pandepensa sa kulam at barang sa masamang elemento. At meron din yan pampaswerte. Yan po ang mga kapangyarihan niyan. Ito naman, mga Thunder, ito ay mutya ng uling, no? Uling po yan na bato. Yan po ay pangkabal at kunat din sa balat na yung nagiging bato kasi na mga ganyan, pangkabal at kunat sa balat yan na di ka masugatan. At meron din siyang depensa sa mga masamang elemento, aswang, mambabarang, mangkukulam, no? At swerte din sa hanapbuhay at negosyo. Halos lahat naman, mga Thunder, ng mga mutya ay may pampaswerte sa buhay, no? Nilagyan ko na po ng lambat yan. Yan. Ito pong nilagay natin. Yan. Lambat para pagkwintas na lang ng maglilimos sa atin, mga Thunder. Ayan, klaruhin nyo, mga Thunder. Ayan. Hanggang dito na lang po, mga Thunder. Sana ay naliwanagan kayo, no? Muling paalala ni Utol Thunder, ang mga mutya po, mga galing sa kalikasan ay gabay po lamang sa buhay, no? Mga anting-anting. Gabay po lamang sa buhay yan. Doon pa rin tayo magbabase sa taas sa ating mahal na Diyos Amang Lumikha, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary. Doon pa rin tayo magbabase. Kasi sila po ang may gawa ng mundo, kalikasan, anumang bagay sa mundo ay gawa ng ating mahal na Diyos Amang Lumikha, makapangyarihan sa lahat. Doon pa rin tayo magdarasal sa Kanya. Kahit may taglay na tayo mga birtud, mga kapangyarihan ng mutya, anting-anting, doon pa rin tayo magdarasal, doon tayo tumawag sa Kanya. Kasi sila pa rin ang nakakaalam ng ating buhay, no? Sana ay naintindihan nyo, mga Thunder, at muli at mapagpalang araw sa inyo. Huwag kalimutan mag-like, mga Thunder, malaking tulong po yan sa ating channel. And subscribe na lang. God bless to all, mga Thunder, sa susunod muli na aking videos. Abangan nyo.